Tay, magandang hapon. Meron po kayong tatlong anak at yung pinakabata ay 11 years old lang.
Opo, sir.
Nagpaalam si Mrs. na magtatrabaho bilang kasambahay.
Opo, sir.
Ngayon, sumakabilang bakod.
Pinagay ko po, sir.
Kailan po kayo huling nag-usap ni Mrs.?
Mga isang buwan na po, sir, bago huling usap namin, sir. Ang sabi niya po sa akin, sir, bakit daw siksik na siksik sa kanya, na ayaw na niya sa akin.
Parang pinagpipilitan mo sarili mo sa kanya.
Parang pinagpilitan ko yung sarili ko sa kanya, sir. Kasi ayaw ko nga na magkagulo kami ba? Ayaw ko rin magkahiwa-hiwalay yung mga anak.
Ma'am, magandang hapon. Ma'am, si Sir andito ngayon. Parang hindi ko siya makapagsalita dahil sa nangyari sa inyong dalawa, iniwan niyo po siya at mga anak niyo. Ano nangyari po, ma'am? Ba't ayaw niyo na sa kanya o lapasadin?
Sir, marami po kasing dahilan kung bakit po ayaw ko na po talaga sa kanya. Marami na rin po akong pagtitiis sa kanya na tiniis ko lang po talaga dahil maliliit pa yung mga anak ko.
Okay, ano po yung mga kasalanan niya?
So ngayon po, marami pong mga hindi po kami pagkakaunawaan katulad nung mga maliliit pa yung mga anak ko, nagiging lasinggero siya, sugal, ganun, nagwawala. Pag nagwawala siya, yung bahay namin nagkakabutas-butas. Marami po akong tiniis, tiniis ko lang po talaga para sa mga anak ko po.
Agoy. Okay.
Ngayon pong malalaki na po sila, alam kong maiintindihan naman nila ako kung hihiwalay na ako sa tatay nila eh.
Pero nung nagpaalam po kayo sa kanya, okay pa kayo.
Inamin ko sa kanya na may nagawa akong kasalanan, sir.
So ngayon po meron na kayong ibang kinakasama.
Wala po akong kinakasama. Meron po ako na true chat lang po talaga.
Ayaw mo na sa kanya.
Ayaw ko na po talaga, sir.
Ayaw na talaga sa akin, sir.
Pero tayo, totoo ba yun? Pag nagwawala ka raw, butas-butas yung mga bubong bahay nyo, nagwawala ka.
Hindi po, sir. Nagawa ko lang, sir. Gawa ng ilang taon yung ginagawa sa akin, sir. Yung loko rin niya ako, sir.
Hindi totoo yan.
Magdadalawang taon po, sir. Yung loko nila ako, sir. May kasama lalaki na, sir.
Hindi totoo yan. Hindi totoo yan. Walang katotohanan yan talaga.
Meron, sir. May
Simula na nagsama tayo, bahay lang talaga ako. Alaga sa mga anak mo, asikaso sa inyo. Yan ang ginagawa ko, bahay lang talaga. Pero sobrang higpit mo sa akin.
2 taon.
Kahit po sa tatay ko, hindi ako makapasyal eh.
Pinagloloko niyo ako. Kasama yung nanay mo. Kasi yung nanay niya, sir, na isang bahay lang yan nakatira sa amin, sir.
Once a year, tuwing Pasko lang po talaga ako, sir, nakakapasyal.
Yung nanay niyan.
Dahil tuwing sasabihin ko sa kanya, pupunta ako sa tatay ko. Ang sabihin niya sa akin, anong gagawin mo doon? Siyempre tatay ko yun, sir. Kailangan kong dalawin. Nag-iisa na lang yun eh, kasi hiwalay sila ng magulang ko.
Baka naman ma'am, bago nangyari yung paghigpit niya, eh,
Yun, natuklasan ko na yun, sir.
Hindi po, sir.
nahuli ka niya.
Hindi po, sir.
Tuklasan ko na yun, sir.
Noon pa talaga yan, sir.
Tuklasan ko na yung ginagawa niyan.
Marami pa talaga, noon pa talaga yan, sir, naghihigpit na yan sa akin.
Eh, nagkaroon,
Nagtatrabaho ho ako sa EPSA. Kailangan on time makauwi ka. Paano pag may OT ako, sir?
Yun, nagawa na yun, sir. Nagawa na nila yun.
Hindi. Marami kang ano eh, marami kang pagdududa sa akin. Hinala mo. Nawala na namang kasiguraduhan, walang katotohanan. Doon ako sumuko sa'yo.
Meron ako, may ebidensya ako.
Sumuko talaga ako sa'yo. Napagod ako. Napakahigpit mo. Kahit sa kapitbahay ko eh. May okasyon, sir. Mga tiyahin niya kasama ko. Kamag-anak niya, nag-inuman kami. Pero anong ginawa niya? Nagalit siya.
inuman kayo.
Nagwala po. Opo. Kasi ano po yun eh, bagong taon. Siyempre, katuwaan po yun.
Ah, okay.
Nagwala siya kasi nga, nandun ako sa labas. Diyan lang yung malapit sa amin. Lalakarin lang. Diyan lang.
Sino po kayo inuman nyo?
Yung tiyahin niya po na amo ko ngayon.
Ah, okay.
Tiyahin niya man po niya yun eh, hindi naman po ibang tao. Mga pinsan niya. Minsan nilalak niya ako ng pinto. Diyan lang naman ako sa kapitbahay.
Ma'am, kaya siya pumunta rito, gusto niya magkabalikan kayo alang-alang po sa inyong mga anak, lalo na itong 11 years old. Meron kayo 11 years old na bunso.
Yes ma, pero merong 11 years old po.
Paano na po yung bata?
Sir, kaya ko naman pong gampanan yung pagiging nanay ko sa kanila. Hindi ko po sila pababayaan, sir eh. Sinabi ko, nausap ko na yung mga anak ko. Kahit hindi kami okay ng tatay mo, hindi ko kayo pababayaan.
Ma'am, sponsor ko, ipapa-marriage counseling ko kayo. Subukan lang po natin. Wala namang mawala kung ipapa-counseling ko po kayong dalawa. Basta subukan na natin, tingnan kung ano ba talagang problema sa inyong dalawa, ba't kayo nagkaganito, dumating sa ganitong punto. Makakapagbigay ng magandang advice, direksyon yung counselor.
Okay lang po sa akin yun, sir, pero ayoko na po talaga. Mga bata lang po talaga ang gusto ko na magkaroon kami ng communicate sa mga bata.
Wala mo talagang pag-asa.
Kinausap ko naman po siya ng maayos eh. Sabi ko talagang gusto ko nang makipaghiwalay. Kinausap ko po siya ng maayos.
Kasi sir, may sinasama niya sir, kaya gusto niya paghiwalay.
Wala nga akong kinakasama. Nagtrabaho akong stay-in.
Mayroon,
Kay Laika Gairanod ako nagtatrabahong stay-in po. Natiyahin po niya.
mayroon sir, mayroon sir. Nakita niyo yung may ebidensya ako.
Anong ebidensya mo? Picture. Hindi naman maiiwasan ng picture eh.
Meron.
Kasi uso ngayon ng picture-picture.
Hindi nga maiwasan, pakita niyo, yun, yun.
Ayun, ang picture. <laughs> Naku po.
Yan ang sinasama niya ngayon sir.
Oh, hindi ko yan kinakasama.
Oh!
Aba, hindi nga.
Nakahiga kayo. Ba't di, nakabra lang po kayo.
Nakahiga na nga kayo dyan eh.
Nakahiga.
Hindi yan nakabra, sir, ha? Nakasando lang po talaga yan.
Yung caption po, na mismo ko, no?
Oh, yun, caption niya.
Oh. Pero nakita mo may video na nag-aanuhan kami. Opo.
Anong ginagawa nyo doon sa kama?
Hindi po yan kama. Sa sala po yan. Sa may malapit sa pinto.
Sa loob ng bahay nila yun, sir.
Okay. So ano yan sa sala, nagkahiga, nagpapahinga kayo?
Nangupahan yan.
Oh, sa tapat mo ng pintuan.
Tapat ng pito. Wala nangyari.
Wala po talaga, sir.
Pero ba't ka nakangiti, ma'am?
Sir.
<laughs> Oh, patay ta. Kinikilig pa si ma'am. Saan mo nakuha yung picture, sir?
Post na lalaki niya, sir.
Nag-post yung lalaki.
Oo, lalaki po.
Ang tapang naman ng apog.
Oo.
Kumbaga, na-stock nila.
Si lalaki pala ex nyo.
Opo.
Ayun. Tapos nagkabalikan kayo.
Nagkarelasyon lang po na nagkabalikan, pero hindi kami nagsasama.
Meron po kayong anak sa ex po ninyo na inako po ni Sir Ronnie.
Yes. Yes po.
Oh!
Napikit mata po niyang inako.
Natural po, obligasyon niya yon.
Opo.
Naakuin niya kasi kinasama niya ako eh. Obligasyon niya yon.
Nung nagkaroon kayo ng baby nung sa ex mo, kasal na kayo noon bago
Oh,
Hindi pa po.
pa kasal?
nagpapakasal po kami, sir.
Ah, bago pa.
Hindi pa po. Opo.
Okay. Walang not counted yon. Siyempre, tinanggap niya si ma'am.
Obligasyon niya po yun kasi kinasama niya ako eh.
Correct. Tama lang yon. Wala akong nakikita problema doon. Ang problema kung halimbawa, nung magpakasal sila tapos nagkaanak si ma'am sa ibang
Yes po.
Tinanggap niya.
lalaki tapos inako ni sir, kay sir na rin yun. Pero may problema doon kung tutusin. Mahirap to sir. Eh, ex niya pala. Tapos bago kayo nagkinasal, meron siyang anak doon sa lalaki yon. Ngayon, nagkabalikan sila. Medyo mahirap tibagin yon. Pero yung batas, kaya silang tibagin. Maliban na kung gusto mo magsampa ng kaso.
Paano yun, sir? Kasal po kami, sir. Sila hindi kasal.
Kaya nga po, gusto niya magkaso sa kanya.
Oo.
Paano?
Kakasuhan ko sila, sir.
Naku ma'am, anong gawin natin?
Ayaw.
Gusto ko makakulong yung dalawa, sir.
Hello, Atty. Garrett.
Yes po, Senator. Magandang hapon po.
Nagpaalam kay mister na mag-work as kasambahay, kaso binahay siya ng ibang lalaki and may mga picture.
Okay po, Sen.
May picture na magkatabi si Mrs.
Yes po, Sen.
at saka yung lalaki, nakahiga sa dibdib, walang damit pa itaas si lalaki, si ma'am nakasando.
Opo. Opo.
Pwede bang gamitin ebidensya yon kung gusto magsampa ng kaso ni sir?
Okay. Ang type po ng ebidensya natin dyan, Senator, is tinatawag nating circumstantial evidence lamang, no? Or hindi siya direct evidence na may nangyaring crime of adultery. Tandaan po natin, Senator, it's harder to prove adultery, which is isang babae na makikipagsiping sa isang lalaking hindi niya asawa, as against concubinage. Kasi sa adultery, there's only one way of committing it, which is the sexual act po.
Mm-hmm.
So in the course of proving the sexual act, of course, we can introduce those pictures as evidence. Pero mas mabuti po siguro, Senator, if there's any other evidence that there is indeed a sexual act between the two.
Etong si lalaki, ex ni Mrs.
Yes po, Senator. Yes po, Senator.
At meron siyang anak dito sa lalaking to.
Yes po.
And then, nagpakasal siya dito sa complainant. And then, nung nagkaroon sila ng dalawang anak, ni complainant, binalikan ni Mrs.
Yes po.
yung ex niya.
Yes po.
So, paano yun? Ganong kaso.
Kapag dito po, Senator, yun nga po, <laughs> this is, makikita natin yung unfairness po ng ating batas, no? In fact, kapag babae po ang biktima dito, we can even frame it as a VAWC case wherein there's already emotional abuse, no, or psychological abuse.
Pag lalaki,
Unfortunately, ang paglalaki po kasi, Senator, adultery lang po madalas ang ating maaaring i-file. Of course, this is aside from sa civil case po natin, Senator, there we can also claim for damages sa ganyang pagkakataon. Yung alienation of affection nga po, sinasabi natin. But again, that's only civil case. Danyos-danyos lang po ang pinag-uusapan.
okay. Meaning, itong si sir, meron siyang may sampang kaso pero medyo tight.
Yes po. Long shot case, Senator, if I may try lang just to pressure the issue. Kung iniwan na po talaga yung bata, Senator, they have a child of their own. At kung iniwan na po talaga ni Mrs. yung bata, maybe child abuse through abandonment can be also another angle we can explore. Kung talagang hindi na po nagbibigay ng suporta, hindi na po tumitira sa kanilang family home, there is that angle of abandonment po.
Oh, okay. Well, si Mrs. naman, sabi niya, hindi rin niya pababayaan yung mga anak niya.
Yes po.
Hindi naman daw problema doon. So, pwede ka magsampa ng kaso, pero subukan natin.
Yes po.
Long shot nga, sabi ni Attorney Garrett. Medyo masalimuot. Okay, tuloy mo, sir. Sige.
Hindi na po kami mag-aayos, sir. Ang gusto ko lang po talaga yung sa mga anak namin na magkaayos kami.
Wala na tayo pag-uusapan. Yun na yan.
Mga anak ko lang talaga ang gusto kong makaano.
Ayaw ko na.
Nakakadiri na rin.
Kaintindihan tayo sa mga bata. Mahirap na po kasi ibalik yung pag may lamat na.
Ilang buwan na kayo nilalaki simula nung umalis ka kay sir?
January lang po ako bali umalis eh.
So mga 4 months na po kayo nagbalik.
Hindi po talaga ako diyan nag-ano. Nasa bahay pa ako, pauwi-uwi ako sa bahay. Hindi po kami nagsasama. Bago lang din ako sa amo ko ng ano lang, April.
I stay in po kayo sa amo nyo.
Opo.
So pag day off, doon kayo nagkikita ni ex sa day off lang.
Opo. Hindi po, sa bahay po. Ang ano ho namin, kung wala po silang lakad, parang once a month lang po ang day off ko. Kasi nga caregiver po ako sa tatay ni Laika eh.
Ba't kayo nagkabalikan ni Zanli?
Kasi po nung time na na-hospital po yung panganay ko, doon lang po kami nagka-umpisa mag-communicate eh. Through chat. Mangamusta siya sa anak ko. Bali, nagkakamustahan kami. Kamusta yung anak niya, ganun, ganun. Kami lang po yung matinong nagkakausap, nagkamustahan hanggang sa nagkahulugan kami ng loob. Kasi siya hindi eh.
Ito, pinakasalan ka eh.
Yes.
Despite the fact na meron ka ng anak. Iniwan ka dito si lalaki sa ere. Matapos kanya mabuntis, matapos ka manganak, tumalikod to. Tapos ito siya, sinalo ka.
Hindi naman po ganun.
Ang masakit ngayon, matapos kanya saluin and all, tatalikod ka ulit. Babalik ka dun sa lalaki na iniwan ka.
Sir,
Yung paghihiwalay namin, hindi po sinasadya, hindi rin po namin kagustuhan.
Paghiwalay niyo ng lalaki, ng ex mo.
Opo. Kasi bata pa po kasi kami nung time na yon. Kumbaga, kaya kami nagkahiwalay, pinaghiwalay kami ng magulang namin kasi nung time na yon, bata pa siya, nagtatrabaho siya sa kantin ng EPSA, maliit lang sinasahod niya. Hindi niya kayang buhayin yung kaming pamilya. Siyempre, umaasa ako sa nanay ko, umaasa siya sa magulang niya. Kumbaga, pinaglaylo muna po kami. Kasi wala naman pong ano eh, hindi naman po namin kagustuhan yung paghihiwalay namin.
nangihingi siya sa akin ng pera kasi pag oras na may gala daw sa ng amo niya, wala, may pera daw siya.
Ano?
Ang ginagawa ko naman, binigyan ko ng pera yan.
Talaga ka?
Yung palang pera yung ginagamit nila, ginagala nila sa lalaki nila.
May ebidensya ka na ginala namin.
Andun si Mamang, nagpapajikas ako ng pera sa bahay na.
Ah, ba't si Mamang? Si Mamang! Lumabas si Mamang.
Hello, Zanli.
Hello po.
Sir, magandang hapon.
Tuloy po.
Sir, andito po si Sir Ronnie saka si Ma'am Hazel, itong mag-asawa.
Opo.
Mukhang magkakahiwalay po sila nang dahil sa iyo.
Opo.
Paano naman po yung mga anak nila?
Ayun sa mga anak ko, kausap na po kami niyan.
Mm-hmm.
Kasi si Hazel, na ayaw niya ng araw po makasama kay Ronnie, yun po ang sabi sa akin. Sabi ko, willing naman po ako maghintay.
Kawawa naman po yung mga bata.
Opo.
Magkakahiwalay sila at yung mga bata kawawa nang dahil po sa iyo. Hindi ka makakonsensya doon?
Eh, nakukonsensya naman po. Eh, ang kaso, ayaw na nga po ng dati kong asawa, dyan po kay Ronnie. Eh, sabi ko na sa kanya, mag-isip-isip muna po siya. Pag-usapan nila yan.
Hindi, para maging maayos yung pag-uusap nila, layuan mo si Hazel. Ikaw na mismong kusang lumayo. Kasi kung lalayuan mo si Hazel, mapipilitin ito makipagbalikan siguro kay Ronnie. Gets mo, sir?
Oo, sinabi ko na po yan.
Kaya nga, ikaw po ang lumayo. Ikaw yung panira sa pamilya eh. Ikaw ang nanira eh. Magiging broken family sila ng dahil sa iyo. Kahit na lumapit sa yung palay, pero kung hindi mo tinuka, hindi mo tutuka yung palay.
Oo nga.
Ikaw na manok, ikaw ang lumayo. Marami na mga palay dyan na walang nagmamayari. Layuan mo po. Makonsensya ka.
Eh, yun po, ayaw niya na raw po talaga at hindi na raw po siya babalik sa piling ni Ronnie. Napamahal na ho rin kasi sa akin yung tao.
Napamahal na sa'yo si Hazel?
Hindi, nagmamahal na naman po kami.
Nagmamahalan kayo. Kung talagang ayaw na niya, subukan natin pagsampa ng kaso.
Kakasuhan ko sila, sir.
And then, yung mga bata, dahil nasa tamang edad naman, halos lahat, tulad ng 11 years old, tingnan mo kung sino pipiliin, kung kanino mapupunta.
Yan lang.
Most likely, yung bata mapupunta sa iyo, yung 11 years old. Okay ba sa iyo? Ma'am?
Okey lang po, ma'am. Sir, basta hindi niya po ipagdadamot sa'kin.
Para hindi natin kasi ikukorte natin yun eh. Pag nagkortehan, malamang mapupunta kay tatay 11 years old.
Okey lang. Okey lang po, basta hindi niya ipagdadamot sa'kin yung mga anak.
Siyempre tayo, hindi mo pagdadamot kung sakali dumating yung puntong ganon.
Ayun po, sir.
Sa'yo kustodiya yung bata.
Pero sir, yung ano talaga, sir, ang ano ko talaga, sir, kakasuhan ko yan sila, sir. Pakulong ko yan, sir.
Opo, yun nga po sinabi ni Atty.
Papakulong ko yung dalawa na yan, sir.
Garrett. Pero long shot nga po. Kumbaga 50-50 parang ganun. Subukan po natin. For the meantime, yung mga bata nandiyan lang po sa iyo.
Apo, sir.
Pero wag mo ipagkait sa kanya na bisitahin. Pero pag binisita mo yung mga bata, wag mo isama si Zanli.
Hindi po, sir, hindi po. Hindi po, wala pong gano'ng mangyayari, sir.
Ma'am, hindi naman kayo pwedeng pwersahin talaga kung tutuusin, kung ayaw nyo na. Yun lang, may at least option available naman kay sir, na which is yung magsampa ng kaso against you and then yung mga bata nandiyan sa kanya tapos papayagan ka lang magbisita-bisita dun sa mga bata. Ganun lang siguro, sir.
Oh, yan, ganun lang.
Tapos sir, tutulungan na lang kita kung anong pwede ko maitulong para sa mga anak mo, para pang tustos. Tutulong pa ako pang tustos sa mga anak mo. Okay, sir? Para mapanggaan-gaan yung mga responsibilidad mo. Lalo ng 11 years old, nag-aral.
Eh, sir, sabi ko kasi pag-usapan nilang mabuti yan. Sabi ko, willing naman po ako maghintay kung sakasakali man.
Pwede ka <laughs> anong klase pananalita yan? Pag-usapan niya, pero andito ako pwede mag-antay. Sir naman, anong klase pananalita yan?
Hindi po.
Mag-usap kayo, pero pwede naman ako mag-antay. Natural. Sasabihin ni Mrs., eh, ayoko na sa'yo kasi may nag-aantay sa akin yung ex ko na love na love ko dati. O, di ba? O, di ba? Sabi niya, <laughs> sir na, napatawa. Kinikilig si ma'am, oh. Oh, kinikilig si ma'am. Oh.
Kasi po, sabi ko, desisyon nila yan, desisyon niya yan.
Opo, opo.
Sabi ko.
Tama nga naman. Desisyon nilang dalawa yan. Eh, kaso nag-decide na po si Mrs. na hindi na po babalikan si sir nang dahil sa iyo. Para malaman mo lang, yung po totoo. Real talk po. Ika nga. Magkakahiwalay sila ngayon, broken family na sila nang dahil sa iyo. Yun lang po yun. Sir, tutulungan na lang kita.
Paano yun, sir? Sila na magsasama ngayon, sir?
Huwag mo na awag lang kayo magsama.
Hindi po kami nagsasama, sir.
Kasi oras na matsyempoan kayo magkasama tapos magkapatong lalo na. Di ba? Ganun, Attorney Garrett?
Tama po, Senator. Kapag ka caught in the act na po talaga, no, then yun na po ang the best time talaga. Bukas at bukas din, file tayo ng adultery laban po sa wife, Senator.
Alam po.
So ang gagawin mo, sir, pahiramin kita ng private detective, pwede tayo mag-hire eh. Tapos ngayon, matsyempoan, mapicturean na magkapatong sila. Okay ba yun, Attorney Garrett?
That is admissible in court po, Senator.
Yung private detective, ano, tapos ma-zoom lens, mapicturean.
Yes po.
Paano yun, ma'am?
Yung private detective po mismo ay pwedeng magtestigo po sa korte para po ipruweba na may sexual relations po.
Paano yun, ma'am? Ingat ka na kasi
Alam ko naman po yun, sir, pero hindi mangyayari yun, sir.
pati si ano ba, si Sandy makakasuhan pag nahuli sila nakapatong pareho?
Yes po, Senator. Yes po, Senator. Both the man and the married woman are punished by imprisonment po sa adultery.
Ingat-ingat ka, ma'am. Kasi pag natsyempohan ka, sige, bigyan kita ng private detective, sir. Mag-hire tayo. Hire tayo ng mga ano for 6 months.
Serbisyo. Pag natsyempohan na nagkapatong sila, kunan ng picture at tatanggapin daw sa korte yon. Tama ba, Atty. Garrett?
Tama po, Senator. Private detective po, sanay na sanay po yan magtestigo sa korte, kasama po yung mga kadikit na ebidensya.
Patay. Eh, ganun na lang siguro, sir. Tanggapin na lang natin na yung the fact na ayaw na talaga niya para sa bata na lang and then sampa ka ng kaso and then sabi ko nga, matitsyempohan natin, matsyempohan mo through the private detective, tulong ko siguro, eh, sampa tayo ng kaso.
Yun na lang, sir. Sir.
Salamat na lang. Salamat sa lahat ng, alam ko namang masipag ka eh, para ginawa mo lahat para sa anak natin. Pero napagod lang talaga ako, hindi ko na po talaga kaya.
Mag-ingat na lang siya. Ano lang, sir. Mag-ingat ka na lang.
Nako.
I love you na lang. Goodbye. <laughs>
Oh. At least napangiti natin si sir. Okay. Ako sir, susuporta ako sa mga anak mo. Magbibigay ako ng tulong. Mamaya usap tayo doon. Okay? May abot po akong tulong sa inyo, ha? Para sa mga bata. Huwag natin pilitin at saka yung sinasabi mong gusto mo magsampa ng kaso, si Atty. Garrett, konsultahin natin ulit at kung paano yung pagsampa ng kaso laban kay Mrs. Okay? For the meantime, yung mga bata nasa iyo, pero payagan niyo po siya na dalawin yung mga bata minus doon si Zanli. Okay? Salamat po ma'am sa pagpunta. Salamat sir. Thank you, Atty. Garrett. Thank you.
Yes po, Senator.
Mr. Aquino, maraming salamat na lang sa pagtanggap namin tao.
Sige po, salamat din po.
Magandang hapon sa iyo, sir. Thank you, sir.
Magandang hapon din po.